Okay mga idol, magandang tanghali. Oo, tanghali, maghapon na. Ayan, sa munting kaalaman mga idol, pag tayo ay nagkapasa-pasa, ayan, kung ang ikot ng backhoe ay huwag mong sasalubungin. Ayan mga idol, sa mga nag-umpisa, ang ikot natin ay papuntang kanan. Siya naman ay pa ano rin. Ayan o. Inaantay niya ako na makapag-release muna. O, pa ano rin siya, pakanan din siya. Parehas. O, pakaliwa ako, papunta sa kanya. Ayun. Ayan mga idol, ganun ang dapat na gawin nyo pag kayo nagtatandem, nagpapasa-pasa. Ayan, saka sa ano, kamera natin dito sa ano, sa backhoe. Ayan, nakikita natin kung magre-release, kung nandun siya sa, ayan o, ayan o. Pag alis niyan, saka tayo mag, ano naman, mag-release papunta sa kanya. Ayan, paalis siya. Lagay naman tayo, wala na siya. Tayo paaraw naman, saka naman siya babalik. Wala mga idol ha. Kaya mahalaga rin yung camera ko minsan, tinitingnan natin sa ano, bago tayo mag-release papunta sa kanyang lupa para hindi magkabanggaan. Ayun, alis na siya mga idol. Bantayan lang, nagbabantayan kaming dalawa mga idol. Bantayan para hindi magkabanggaan ating equipment. Ayun. Ano lang tamang pagpapasa-pasa ng lupa mga idol. Kumbaga, ano, oh, makikita natin sa ano, paalis na rin siya. Bago siya umalis, bago siya natin i-ano, antayin natin siya makaalis. Ano, mga idol. Makikita natin sa camera. Ayun, kita sa camera mga idol. Yun lang, may mahalagang mga ano, gamit ng equipment natin na nakakatulong din mga idol. Para hindi tayo magkabanggahan. Yan. Okay mga idol, isang ano na naman, diskarte sa pagpapasa-pasa ng lupa para hindi magkabanggaan para sa inyo mga ano, nag-umpisa pa lang. Pero pag walang kamera ang ano ninyo, pag-ikot ninyo, titignan ninyo mga idol. Titignan ninyo sa gilid kung nandiyan pa siya at dahan-dahan kayo ganito, dahan-dahan. Okay, ayan, habang siya. Oh. Ayan. Ganun lang mga idol. Dali lang para hindi magkabanggaan ang ating equipment. God bless sa ating lahat.